Sili. Talong. Okra. Lilipat din tayo ng punla, papaya. Ito. Yan mga Bordz, oh. Maglalagay tayo na. Simulan na natin magluto at siyempre magpapaapoy muna tayo. Ito mga Bordz sa paghalo. Kamyas na naman ng mga yun, mga isda. Wow! What's up mga Bordz? Ngayong araw mga Bordz ay gagawin natin ngayon ay maglilipat tayo mga Bordz ng punla nating talong at saka sili at saka yung papaya. Dito natin ita-transfer mga Bordz, oh. Yan. At ito yung punla natin Bordz, oh. Ito nga pala mga Bordz ang punla ng sili, talong. Yan, malalapad na yung dahon ng ibang punla natin. Tapos sili. Lipat na natin ito mga Bordz. Bago natin mga Bordz ilipat yung punla, bubungkalin muna natin yung lupa. Dudurugin muna natin yung namumuong mga lupa. Kahit na-cultivate na natin, oh, na-cultivate na natin to nung nakarang araw. Ngayon ay babaliktarin natin para mas lalong mapino at makuha natin yung mga damo-damo. Bago natin ilipat ang punla natin, maglalagay muna tayo ng mga organic matter mga Bordz. Meron tayo ditong dumi ng baka. Ito mga Bordz, oh. Yan. Pang pataba. At ito naman mga Bordz, compost. Ito yung pinabulok ko na Bordz na mga balat ng prutas, gulay, at saka mga dahon. Durugin lang natin. Dahil konti lang yung pataba natin, konti lang din yung ilalagay natin. Yan. Para mas mabilis lumago ang ating tanim.
Saan? Compost. Yun, tapos na tayo maglagay mga Bordz ng organic fertilizer. Ilipat na natin tong ating sili. Dahan-dahanin lang natin mga Bordz. Yay. Grabe na yung kanyang ugat oh. Dahan-dahan lang dapat para hindi maputol. Ganyan natin. Yun. Hindi po tayo expert sa pagtatanim. Nagtatry lang tayo mga Bordz. Yun, tapos na tayo mga Bordz sa isang plot. Dito naman tayo sa ikalawang plot. Yan o, tapos na. Yan o. Yan. Bale, ang ginagawa ko mga Bordz, nasa ilalim yung dumi ng baka. Yung compost, nasa ibabaw. Yan. Yan. Yun mga Bordz, tapos na kami ni Mrs. maglipat ng dalawang plat ng siling haba mga Bordz. Ito na yun oh. Yan mga Bordz. Yan ay siling haba. At dito naman mga Bordz oh, sa kabila. Yan. At dito sa kabila, may nauna na tayong naitanim dito mga Bordz na kamatis. Yan. At dito naman sa kabila mga Bordz, katabi ng ating bagong lipat na sili, may naitanim na tayo ditong mga talong. Yan mga Bordz. Talong. Susunod natin itatanim mga Bordz dito. Yan, lilipat natin itong punla nating talong.
Bago muli tayo maglipat ng ating punlang talong, maglagay muna tayo ng organic fertilizer. Dumi ng baka sa ilalim at compost naman sa ibabaw. Yan. Maano pa kita sa papaya? Pautod. Kulang ang taramnan ng tarong. Gumanda. Mataas ang sila. Yun mga Bordz, ang gagawin naman natin ngayon, so, ang itatanim natin mga Bordz ay buto ng okra. Yan o.
Di wala tani.
Tapos na tayong magtanim ng okra, dalawang plat din ang ginawa natin. Yan. Okra, dalawang plat. Kamatis, dalawang plat. Pero ito hindi pa nataniman lahat kasi hindi nabuhay lahat mga Bordz. Doon sa kabila, dalawang plat din na sili at tatlong plat na talong. Mga Bordz, dahil tapos na tayo doon sa loob. Ito mga Bordz, maglilipat din tayo ng punla naming papaya. Ito, yan mga Bordz oh. Matatangkad na yung mga papaya natin. Dito Bordz oh. Yan. Yan. Pwede nang ilipat dahil malalaki na sila. Ha?
What? Na area mabalod.
<laughs> Ito na lahat mga Bordz oh. Itanim na lang natin dito paikot sa garden. At may nauna na nga pala tayong natanim na papaya dito Bordz oh. Yan. Ito yung mga nauna naming tinanim. Malalaki na rin mga Bordz. At meron din sa loob. Yan. Gagawa lang tayo ng butas. Maglalagay tayo ng paisa-isa lang. Wala nang pataba mga Bordz. Madali namang mabuhay itong papaya. Baka man tuod sa diri na duta. Di man makatanim. Yun mga Bordz, sa linya na to, nakapagtanim tayo mga Bordz ng 5 puno ng papaya. Yan oh. Dito naman tayo magtatanim sa area na to. Ito yung harapan ng ating garden. At meron tayo dito mga tanim na kamuting kahoy. Yan.
Yun mga Bordz, tapos na tayong magtanim ng papaya. Ito yung iba. Ang iba papunta doon. Bordz, papunta doon. Tapos yung iba doon sa kabila. At syempre mga Bordz, di mawawala yung ating lulutuin for today's video. At ito yun mga Bordz, oh. Yan. Di mawawala syempre mga Bordz ang ating lulutuin ngayong araw. May dumaan dito kanina sa garden na nang lambat mga Bordz, galing sa panglalambat. At ito yung nabili natin Bordz, oh. Yung isda na halo-halo na to. Meron tayong hipon. At syempre mga panghalo natin, malunggay galing sa garden. Meron tayong kamyas, sili, kamatis, bawang, tanlad, at saka ito mga Bordz, yung good luck. Good luck sa mga walang ulam dyan. Yan mga Bordz, panghalo natin dito sa hipon. At yan, prepared na yan mga Bordz dahil nagayat na din natin yung mga panghalo. Yun oh. Mga Bordz, simulan na natin magluto at syempre magpapaapoy muna tayo. Muna tayo mga Bordz. Natin Bordz, konting asin. Yan na po. Tsaka At tikman na natin ito mga Bordz. Tikman natin ulit. Sakto ng templa. Lagyan na natin ang ating malunggayarns. Halo-haluin. Hanggang sa mapagod ka mga Bordz sa paghalo.
<laughs>
At kapag napagod ka na,
Mapapagod ka talaga.
<laughs> ipahinga mo lang.
<laughs>
Wow! Tingnan mo pa lang mga Bordz, sobrang sarap na. Lalo na kapag natikman mo mga Bordz. Yun. Next mga Bordz, kamyas na naman. Ah, kamyas, paksiw. Paksiw with kamyas. Lagyan muna natin ng mga pangpasarap na sangkap sa ilalim. Yun. Lagay natin yung mga isda. Isda natin mga Bordz. Yun o. Lagyan natin sa itaas ng kamyas at saka sili. Asin. Asin. At seasoning. Ating paksiw, lagyan natin ng mantika. Use oil mga Bordz. Galing sa change oil na motor. Suka mga Bordz. Yung maasim na suka. Maasim pa sa kasama mo dyan ngayon. Yan.
Ito yung suka ng
Suka na sabaw ng niyog mga Bordz na ginawa namin.
niyog.
Yan ang mga Bordz, oh, well prepared na yung paksiw natin with kamyas. Salang na natin. Yun. Takip natin. Apo yan. Lagyan natin Bordz ng kaunting tubig. Paksiw check mga Bordz. Wow. You know. Sarap mga Bordz. Whoops. Wow. Itong luto na mga Bordz. Oh. At ito na mga Bordz, ang pagkain natin. Yung paksiw na isda with kamyas mga Bordz. Kanin. Hipon natin na merong egg noodles mga Bordz. Wow! Oh.
Mga Bordz. Amen. Yon, kain mga Bordz.
Kainan na!
Let's go. Yun oh. At sarap na ito ngayon mga Bordz dahil maulan-ulan yung panahon. Ito Bordz oh. Yan natin ito.
Kaya.
Na ito mga Bordz. Tamang-tama ngayong tag-ulan. No? Kalamansi earns. Wow. Mga Bordz, kain tayo. Sobrang sarap nitong paksiw na isda. Oh. Yan natin ng kamyas. May kamyas. Malinamnam na maasim-asim. Yan Bordz oh. Sobrang sarap. Kain po tayo. Yan.
Sa tubig.